Sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo sa sinasalihang pocket tournament ng Gilas Pilipinas sa Doha, Qatar, yung 2nd Doha International Cup. And kanina nga madaling araw, eh, tinalo nga ng Gilas Pilipinas ang host country ng Qatar from a come from behind victory sa score na 71-74. And mamaya nga alas 11 ng gabi eh makakalaban naman ng Gilas Pilipinas ang Lebanon. Okay, which is kakagaling sa talo kanina kontra sa Egypt. So bale back-to-back straight games ang mangyayari sa Gilas Pilipinas at sa Lebanon mamaya. So parang pinapaboran talaga ng host country yung kanilang yung national team dahil first day pa lang eh after unang isang game lang yung nilaro nila and bukas na ulit sila maglalaro. So ang Gilas at ang Lebanon ay back-to-back games at medyo malakas-lakas itong Lebanon mga bay, ano? Dahil mga nakaraang taon eh matagal-tagal na tayong hindi nananalo dito sa Lebanon. Pero ang good news dito eh wala dito yung kanilang star player na si Wael ARAKJI dito sa lineup na to. Wala din dito yung kanilang naturalized player na dating NBA player at naging import sa KBL na si Omari Spellman. Ang ibabandera nilang naturalized player dito sa Lebanon team is si Ater Majok. Yan yung dati nilang naturalized import, yung kulay dilaw yung buhok. Kung nakasubaybay kayo sa laban ng Gilas at Lebanon noong mga nakaraang taon, siya yung magiging enforcement ng Lebanon sa laban nila mamaya sa Gilas. So marami actually itong Lebanon team is halos half ng mga players dito is puro mga bago sa lineup and mga bata yung iba. So parang sinusubukan nilang mag-rebuild na ng kanilang mga local players para sa Lebanon national team. So maganda-gandang laban yan mamaya mga bay, no? Dahil kung manalo yung Gilas Pilipinas kontra sa Lebanon, magiging 2-0 na sila and manguna sila sa team standings. And kung manalo yung Egypt kontra sa Qatar, malamang magtatay sila sa Gilas. Ang mabigat na kalaban talaga dito ng Gilas is yung Egypt. Malakas-lakas yung Egypt dahil tatlong 7-footer yung nasa lineup nila kahit na wala silang mga NBA players na nasa lineup nila ngayon para sa Doha International Cup. So abangan natin yan mamaya yung laban ng Gilas, kung makakaisa na ba ang Gilas after ng ilang years na puro talo tayo under kay Coach Chot laban sa Lebanon. So makakaisa na nga ba tayo ngayon kay under ni Coach Tim Cone. So yun lang yung update natin mga bay. Maraming salamat sa panonood.